Hi everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel at welcome back po muli, hindi sa ating garden. Tayo po ngayon ay nasa sasakyan at tayo po ay uh, nasa bayan. Bibili po tayo ng mga timba kasi kung tandaan nyo dun sa vlog natin ay mga timba yung pinagtatamnan natin ng ating mga talong. Dadagdagan pa natin yon. Meron na din akong pula ng mga kamatis. So kulang yung ating timba kaya bibili po tayo ng mga timba. Ganun din ay bibili po tayo ng mga ipa at saka uh, ano pa nga ba? Yung ating cocopeat. Ipa, cocopeat at saka vermicast. Or try ko hindi na ang cocopeat, vermicast na lang at saka ipa. Yun, bibili tayo nun. And hindi ko alam kung kayo ay maiisama ko pa din <laughs> sa pagbili kasi hindi ko pa kayang mag-vlog sa labas or mag-video-video sa labas. Hanggang bahay lang ako at sa, at sa sasakyan. Yan, malapit na po kami and kasama ko, ayaw niyang magpakita talaga sa video ang aking bunsong anak. Siya po ang ating driver for today. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ating bibilhan or yung titingnan natin ng mga timba. Parang wholesaler to, kaya tingnan natin kung mura, bili tayo ng mga sampu or kung kaya ay twenty pieces. Yun, samahan nyo ako guys. Yan, dito na tayo sa lumang palengke at uh, yung dun sa maker, dun po tayo bibili ng ating mga timbayan. Papasok na tayo ng lumang palengke. Medyo malabo ata ang ating camera. Hapon na guys, hapon na. And dyan tayo sa building na yan, yan, yan. Dyan tayo sa building na yan pupunta. Medyo traffic lang.
Ano yung pera, papatatlo.
Yan, sampu. Bilang, sampu niyan. Bakit? Labis. Okay. Ang daming pagpipilian ng timba. Pero black yung ating kinuha kasi mas mura at mas matibay.
Ta.
Mm-mm. Magkano ang isa? one fifty-nine. Ay, basag na.
Wala mga ano.
Magandang patungan ng ano, ng halaman.
Huwag yan.
Hindi.
Magpagawa na lang kayo.
Ay, mas mahal anak ang pagawa. Kumuha ka miski aapat.
Yung kulay green.
Eh, baka mahuna ang green, mas matibay lagi ang itim. Oo, kuha ka. Kuha ng apat.
Apat.
Kaya tumura.
Basta.
Ano kaya yun itong black? Ayan, apat lang. Testing. Testing natin. Okay na. Guys, inabot na tayo ng gabi, kagabi, ng ating pagmimili ng gamit dito sa ating garden. Medyo hapon na din kasi kami nagpunta ng bayan, kaya gabi na talaga kami umuwi. Mga eight ng eight or mag-eight ay kami ay nakarating ng bahay, kaya hindi ko na naipakita sa inyo yung mga napamili natin. Actually, hindi lang naman pang garden or pang halaman ang ating napamalengke. Namili din kami ng mga polo shirt na pamasok ng aking anak. Nagpagupit din po tayo. Hindi na lang po ako talaga nakapag-vlog kahapon. Kasi hindi, yun nga, sabi ko sa inyo, hindi pa naman ako sanay na nagba-vlog sa labas ng aming bahay or dun sa madaming tao. Pero kahit pa paano ay pahapyaw akong nag-video gaya nung pagbili ko nitong aming timba doon sa aming pinuntahan. Yung sabi ko sa inyo, doon talaga madaming timba. Doon madaming pagpipilian. Hindi lang siya timba, yung mga lahat ng gamit sa bahay ay volume silang magtinda, kaya nakakatuwang mamalengke doon. So nabili natin itong ganitong size ng timba at sampu lang ang ating binili pansamantala. Ito na rin yung dating size ng aking timba or nung mga pinagtataniman ko ng talong na pinakita ko sa inyo. Ito na rin siya and ito ay twenty-four pesos each. Alam niyo pa guys na mas maganda gamitin itong itim na timba compare dun sa mga uh, paso natin na although mas magaganda siya, mas magaganda ang design, pero kung sa tibay at tibay at tibay <laughs> din ang pagpupulungan ay mas matibay guys itong ating timba. Ang ginagawa ko lang dito, binubutasan ko to ng madami, pati dito sa gilid niya. And tinatanggal ko na to. Minsan nga hindi eh, para maalwang ko ding bitbitin yun. Kaya ito, ito talaga, yung mga makikita nyong paso ko doon, or yung timba ko na pinagtaniman, baka yun ay mga limang taon ng mahigit or anim na taon ng mahigit. Hindi siya lumulutong, hindi lumulutong.
Mas matibay ang itim kumpara doon sa mga dekulay. Kasi hindi naman natin uh, habol yung mga magagandang kulay na pula, green. Ayoko din guys ng ganun. Kaya kung mapapansin nyo dito sa, um, sa garden natin, ang mga pinagtataniman ko, it's either white, black, or yung ating punlaan na kulay brown, brown, nagba-brown siya. Yun lang, yun lang ang kulay ng ating mga paso dito. Kasi ayoko din ng sobrang makukulay. Unless na lang yung mga regalo na paso. May nagre-regalo din kasi ng paso, paso sa atin. Kaya yun. Yun, may suggest ko sa inyo. And napakamura niya. Ganyan kalaki is twenty-four pesos. Yung ganito kalaki na paso ay mga nasa sixty pesos or seventy pesos. Ito guys ay malaki ha. Ganyan siya. Yan. And maluang din ito. Yan. So tamang-tama lang dito yung ating mga talong. Talong ang ating itatanim dito. Pero magta-try din ako kasi bumili din ako ng seedlings naman ng labanos. Tatry din natin na magtanim din dito. Kasarapan din lang ang sukat nito. So, sampu ito. Yan, sampu yung ating binili. Sa isang araw natin ito pagtataniman. Hindi pa ngayon kasi ako may, may gagawin pa ako eh. So, ang sunod naman na pinuntahan namin, madalas nga kami kasi habol ko ang hanggang five P M lang sila. Hanggang five P M lang. Ito. Itong ating, dahil naubusan na tayo ng rice hull, bumili din tayo. Dito, hindi na ako nakapag-video kasi nasa parang palengke talaga siya. Hindi kagaya ng timba na nasa mall. So, nakapag-saglit-saglit tayo ng pag-video. At madali din lang naman tayo doon. Ito, itong ganito kalaking pack ay fifty pesos. Yan, fifty pesos ito. Dalawa lang yung binili natin. Siksik siya. Siksik. Pero baka may mag-comment na naman dyan na mahal ang bili natin. Ito na po ang pinakamura dito sa area namin. Hindi ako makapunta or hindi ako makabili ng sako-sako kasi maliit din lang yung sasakyan namin. Tapos, alayo ng bibilhan. So, lugi pa ako sa gasolina. Kaya, doon na lang sa malapit na mura. Ah, what I mean is, ah, madali namang puntahan. Tapos, ito, dalawa lang ang binili ko. Yan, dalawa lang. one hundred. Ito kasi dapat twenty pieces ang bibili natin. Kaso kulang na tayo sa budget. Meron pa akong ipapakita dito sa inyo na binili ko. So, ito, one hundred, dalawa. And then, meron tayong, wala silang carbonized rice hull. Kaya ang binili natin na lang is vermicast.
Tatlo. Tatlo siya. Yan. Hindi ko lang alam yung pangalan ng bilihan nito. Basta yung bilihan ito ng mga gamot-gamot at saka yung mga pakain ng, sa mga baboy, sa manok. Yun, hindi ko lang alam. Sa may lumang palang palengke. <laughs> Nabubulol na naman tayo. So, tatlong ganito. Ang isa nito is thirty-five. Pero, hindi siya tatlo isang daan. Hindi. thirty-five talaga. one oh five ang tatlo. Ayan. So, tuwang-tuwa na naman tayo kasi may mapapagtaniman na ulit tayo. Ang inihahalo ko lang dito ay garden soil. Yun, naghahalo lang tayo ng garden soil. At yun nga, dahil tayo ay nag-ikot-ikot, nag-groceries din ako, napapasok ako dun sa, sa tawag dito, sa tapat nung pinag-groceryhan namin. And yun, nakakita ako ng magandang patungan ng halaman. Kasi kung mapapansin nyo dito sa aking garden, wala akong pating, patungan ng mga halaman or wala akong rack ng mga halaman. So, pantay-pantay lang siya. Ito lang dito lang sa may harap ng kitchen namin, may rack ako dito na maliit lang. So, inisip ko kung bibili ako or magpapagawa ako ng steel rack, sobrang mahal. Libo ang uh, magagastos ko. So, nakakita ako nito. Mabigat siya. Ayan. Ayan ang kanyang itsura. Baba ako kayo ng konti. Mahaba ito. Mahaba siya. Bakit na? Oops. Ayan. Mahaba siya. Tapos, ang binili ko ay lima. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Limang piraso. At ang isa na nito ay one fifty-nine. Pagdudugtong-dugtungin lang natin. Yan. Pagdudugtong-dugtungin lang natin dito sa may gilid ng aming kusina. Doon natin siya ilalagay at para magkaroon ng layer. Kasi maliit lang yung space natin dito sa gilid ng ating garden. Siguro may nakikita nyo na or pansin nyo na. Maliit lang ang space. So kung hindi tayo maka, uh, kuha ng space na pa horizontal, ay magbe-vertical tayo. So bumili ako nito and sa isang araw ko ipapakita sa inyo at ise, ise-set up natin yan. Hindi na sanay talaga na nagbablog na nakakapos ng hininga pag dire-diretsong nagsasalita. Ayun, isi-set up natin, isasama ko din kayo kapag ito ay inilagay natin. Ito guys ay naka-sale, naka fifty percent off siya. Yun nga lang, medyo mga luma na. Pero hindi naman siya importante kung uh, tawag dito, kung yung makinis na makinis kasi papatungan naman natin dito ng paso and mabibilad din siya dito sa may ulan at arawan. Makapal ito, kaya natuwa ako, makapal siya. one fifty-nine lang. Hindi ko alam kung anong purpose nito, pero napapagdugtong-dugtong siya. Yan oh, may ganyan.
Napapagdugtong-dugtong siya. Hindi ko alam kung anong purpose. Siguro yung parang patungan ng mga bigas para hindi nakalapat sa sahig. Parang ganyan. Parang mat. Pero angat siya ng kaunti kasi nga siya ay ganyan. Tas butas-butas siya. Basta maganda. Kaya kahit diligan lang natin yung halaman, lalampas din siya dyan. And, yun na. Yun lang ang nagawa namin sa bayan. Pero talaga ginabi na rin kami. Kami ay magfo-four umuwi ng bayan. Traffic. Tsaka ang daming tao kasi siguro uh, Saturday, walang pasok nga ang mga bata. Medyo madaming tao. Kaya ako guys, napakadalang kong umuwi ng bayan kung hindi din lang importante ang aking gagawin. Mahirap kasi itong orderin online, itong ganito kalalaki. Kaya, yun. At saka gusto ko ay, tawag dito, kita ko ito, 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 ito talaga ang sinadya ko. Parang naghahanap kasi ako ng kung ano yung maging replacement para dun sa ating uh, steel plant rack. And yun nga, nakakita ako nito. Kaya yun. So, nga sa ngayon ay wala muna tayong gagawin. Hindi muna tayo magtatanim-tanim. Papakita ko sa inyo muna pala itong ating likuran. Yan. Meron tayong dalawang banga dyan na taniman. Clay pot yan guys. Galing din yan sa aking kapatid. Kasama nung banga na nasa loob ng bahay yan. Insert ko dito ang picture. Ang ganda niya. Ang ganda ng banga na yan. At ito din nga dalawang to. Nag-iisip pa ako ng itatanim dyan. Comment, comment kung anong magandang maitanim dyan. Ayan po ay nasa harap ng aming bahay, ng aming terrace. And pakita ko pala sa inyo itong area na to. Ito, to. Kasi dati, yan, pakita ko sa inyo. Ayan, dito yan ang aming terrace. Wala pa siyang harang kasi wala pa tayong budget. At yun nga, yung dalawang banga na bigay sa akin ng aking kapatid, magkaparehas siya. Partner siya dyan, kaya dyan na lang sila nakalagay. And yun nga, sabi ko sa inyo, iniisip ko pa kung anong magandang maitanim dyan. Kung ano, malaki ito. Matangkad. Yan. Yan o. <laughs> Wala pa sa hati. Nasa hati pala. Dalawang dangkal ko siya. Dalawang dangkal ko. Yan. Tapos ang bunganga niya ay ganyan kaluang. And ito muna, pakita ko sa inyo. Dati ang nakatanim ko dyan ay mga prayer plant. Ngayon, naisipan ko, total, ang aking mga anak ay mahilig sa ensaladang mustasa. Yan. Ito, natuba siya, yung nagtubig. Kaya ito ay apat ang nakatanim pero isa lang yung nabuhay. So, yan.
Yan, iisa, lalagyan na lang natin. Pero itong the rest, yan yan, mga bago kong punla yan, ay okay naman siya. Bagong punla or bagong lipat, okay naman siya. So yun. Kasi nga yung prayer plant natin naman ay inilagay na natin dun sa may gilid ng bahay. And ito, pakita ko sa inyo. Kung dati ang nakalagay dyan ay mga aglaonema lahat. Ngayon, pinalitan ko naman ng syngonium. Syngonium. Ito syngonium batik. Hindi pa lang ganun ka ganda siya. Kasi bagong tanim pa lang. Mga bagong tanim yan guys. Ito yung ating red suksum. Andyan pa din na sobrang ganda na. Yan, ang ating red suksum. Ito, Syngonium albo. Yan, mga bagong lipat lang yan. Kaya hindi pa ganun ka lalago. Pink splash. Ito ang ating pink splash. Yan. Ito naman ang ating Syngonium na Wendlandii. Ito na yung inilagay natin. Maiba naman. And yun nga, sabi naman ng iba, swerte din daw yan. Kaya yan, subukan natin yan naman ang ating ilagay. Madali silang i-maintain. Hindi kagaya sa aglaw na talagang malimit tayong magpapalit ng potting mix. Ay, ang albo, ay ang mga syngonium, hindi. Kaya oh, yan ang naisipan ko na ilagay. And ito pa rin yung ating red emerald. Nagtira naman ako dyan guys. Nagtira ako ng aglaw. And ito yung ating boxer. Ito guys ay solar light natin, yung ating uh, Christmas light. Diyan lang siya nakalagay. Yung ating pinaka-panel niya. Yan, ang ating boxer. Yun. Diyan, pa, diyan na natin nilagay. Dati siya ay nandudoon sa area na yon. And yan ang ating variegated na Burle Marx. Yan. Ayun. Bagong trim yan guys kasi naglaguan na siya. Sila, nagsukal na. So, kinatkat ko. Yan, pakita ko sa inyo. Kinat ko to. Ayan o. Parang maganda na ang magiging tubo nila. Yan, nalaglag ang hanger. Ito, yan o. Mga bagong cut ko ito guys. Kasi sila ay nag-weld na eh. Mas maganda lagi yung nakatitrim para sila ay maging lush. Ito. Yan. Kasi kung tandaan nyo, pinaparehas-parehas ko na or lahat na ng aking um, variegated Burle Marx, eh dyan ko nga inilagay. Pero meron din tayong mga punla na niyan or madami na tayong bagong propagate. Itong isang to, sobrang nalililimon, di, nalililiman dyan. Kaya yan, ang ganda niya. So, pansamantala muna guys, ay dito ko muna ulit puputulin ang ating vlog. At uh, see you guys sa mga susunod pa natin ng mga vlog. Sana po ako'y lagi nyo pa rin samahan. At yun, Comment nyo. Comment nyo kung anong magandang maitanim dyan, dyan at saka dun sa isang paso na yun. Ha? Para magkaroon ako ng idea. Bukod sa aglaw, parang ayaw ko na ng aglaw na siyang ilalagay doon. Gusto ko yung matibay. Gusto ko yung, yung kahit mapabayaan ay pwede. Iniisip ko kung yung ating mga papwa, mapapansin nyo madami akong uh, klase ng papwa dito. Siya nating ilalagay dito. Or ano ba? Ang potos kasi hindi siya tumataas. Maganda dito yung medyo tumataas. Basta comment nyo guys. At sa mga susunod natin na vlog, ayun naman ang ating tataniman. Ayan. Bye-bye everyone. Bye po. Ingat po.